Kumustahin lang ho natin, ano ho bang uh, nangyayari ho dyan sa pagkukumpuni uh, o yung pagpaplano po, paano i- i-retrofit yung mga gagawin dyan sa San Juanico Bridge. Ilang linggo na ho kasi na mga problema po ating mga kababayan po dyan sa Eastern Visayas, lalo na ho sa lalawigan ng Samar. Dahil bago po dumating sa kanilang mga produkto, galing po ng Leyte at Tacloban City, ang uh, San Juanico Bridge ang siyang nag-iisang uh, daluyan po ng ekonomiya at ng uh, uh, mga manggagawa na rin, ano po, uh, anong uri man ng, ng, ano, ng uh, sektor sa kanila pong uh, lugar. Eh, diyan po dadaan sa San Juanico Bridge. Secretary Manny Bonoan ng D P W H, nasa ating pong linya ho ngayon. Secretary Manny, kumusta ka na? Si Orly po ito, sir. Good morning po sa inyo.
Good morning, Orly. Good morning po sa ating mga taga-subaybay. Magandang umaga po.
Na-imagine ko, na-imagine ko mga kasama mo ngayong umaga. Pakibati na lang ako sa kanila ng good morning and uh, I miss you all.
Ah, yeah. Good morning daw sa inyo, sabi ni Orly. <laughs>
<laughs> Secretary, ano ano na ano na ho bang ano, ano, ano na ho bang <laughs> update po doon sa siguro bago yung sitwasyon doon ng, ng San Juanico Bridge. May mga naalala akong parang pinaplano makatulong, lalo na ho yung pier, pwedeng uh, pantalan para doon nidaan yung mga kinakailangang uh, produkto, serbisyo at mga tao na rin uh, between uh, uh, ano nga between Leyte and Samar, Secretary.
Mm. Yes, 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 yes. Le, Samar Leyte. Yes, uh, Orly. Well, sa alam mo, Orly, hindi namin inaasahan na ganito mangyari dun sa San Juanico Bridge. Although, uh, alam na namin na dapat magkakaroon na ng total rehabilitation yung San Juanico Bridge existing ngayon. Kaya nga uh, gumagawa kami ng uh, panibagong uh, panibagong ano ngayon, panibagong tulay na malapit malapit doon, no?
Aha.
So uh, this is being pina- funded by the Japanese government.
Opo.
Uh, kasi ang plan dito is uh, pagka natapos sana itong bagong tulay, saka namin isasara yung San Juanico Bridge. Ganun po, nga, ang nangyari kasi dito nung yung pre, uh, preliminary assessment nila, sabi nila medyo talagang delikado yung some of the uh, segments dun sa approach structures ng San Juanico Bridge.
Okay.
That is why it prompted us actually to uh, reduce the, the load limit uh, for now, no?
Mm. Opo.
So, uh, three, three tons. So, ito, uh, man, ipagbawal namin namin yung mga mabibigat na lugar. Kaya, um, noon pa man, nung uh, nagkaroon ng decision na gano'n, nakipag-coordinate na kami with the local governments, uh, police, at saka sa uh, P P A, uh, D O T R, kay Secretary Vince, uh, para makita natin kung ano yung mga options natin.
Mm.
And um, yan na nga ang uh, nangyari. Uh, I think uh, many of the uh, mga goods na mabibigat ay transport muna natin via Roro at saka yung uh, mga Roro. Um, I was there uh, nung, ano, nung uh, Friday to see, uh, ang sa amin naman sa D P W H, kailangan i-retrofit kaagad yung mga um, mga segments na sinabi nila na deteriorated na para ma, para sa ganon kahit papaano man sana may uh, increase namin yung load limit.
Okay.
So ganun ang ganun ang uh, parang uh, game plan natin ngayon, ha, uh, sinasabi natin that uh, we will uh, immediately, sabi nga ni Presidente, to uh, kung ano yung remedial measures that uh, to relieve actually uh, kahit partially yung ano yung uh, traffic uh, congestion na nangyayari ngayon doon.
Ah. Mm-mm. Okay. Sa madaling salita, Secretary, magkakaroon ba ng adjustment? Ibig sabihin, daragdagan ba yung uh, bigat o yung mga bilang ng mga sasakyan na daraan ng San Juanico Bridge since unti-unti na ho ngayon nagkakaroon kayo ng retrofitting?
Yes, gano'n ang mangyayari, Orly. So, um, itong uh, first week of June, we will start actually yung ano, yung uh, pag-adjust.
Adjustment.
Ay, hindi siguro yung uh, ayusin muna namin yung mga uh, segments na uh, deteriorated para yun, kagad-agad, pagka ano, eh, gradually we will be increasing actually yung uh, yung load limit.
Mm-mm. Okay, so ang nangyayari kasi ngayon, parang um, uh, isang sasakyan and after several minutes, saka uli ang isang sasakyan. So ibig sabihin, madaragdagan yung volume, papayagan yung additional volume.
Yes.
Pero yung mga malalaking mga ano, talagang mahirap pa rin, no?
Yes.
Malalaking mga trailer truck, parang may, ma, mahirap pa rin pagbigyan. Tama ba yun, Secretary?
Tama yun, Orly, kasi uh, we will uh, we will transport it muna sa kuan sa Roro uh, o kaya mga other uh, vessels.
Mm.
Uh, uh, kinukumpuni lang namin yung ano yung uh, isang uh, local port na malapit sa Tacloban from Samar para the, from yung manggagaling sa Samar, doon muna yung mga malalaking uh, ay yung mga mabibigat itra-transport muna natin hangga't hindi namin ma, medyo mapayagan yung ano yung additional load limit.
Mm-mm. Alright. Okay, Secretary, huling tanong na lang. Handa na ho ba tayo pagdating ng uh, tag-ulan? Lalo na ho yung lugar sa Parañaque na binabaha nitong mga nakaraang uh, mga araw, linggo, dahil may pagkukumpuni ho yata sa isang bahagi ho ng uh, highway dyan sa may south?
Ah, yes, uh, Orly. Actually, nung uh, March pa naman, nagsimula na yung mga, mga flood control projects natin all over the country. At uh, eto, puspusan din namin uh, sinasagawa in time uh, para sa rainy season. Lalong-lalo na yung mga um, low-lying areas na dapat maproteksyonan kaagad-agad.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ayan ang pa natin, uh, Orly. Uh, dito naman sa Metro Manila, I think uh, nakikipag-coordinate naman kami sa M M D A kasi hindi lang naman yung flood control uh, structures ang kailangan natin dito, kundi kailangan din natin yung mga daluyan na uh, tubig dito, yung mga drainage system na kailangan na libre sa mga basura para para sa ganun, eh, tuloy-tuloy yung daloy ng traffic inside Metro Manila sa mga pumping stations.
Daluyan ng tubig, ilog, gano'n. Mm. Mm-hmm. Mm. Alright. Secretary, maraming salamat at uh, nag-shotgun na. <laughs> Narinig ko na yung paputok ni General Corley Vinluan eh. Eh, <laughs> Secretary, thank you. Ah, salamat po sa inyo.
Salamat, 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 Orly.
Okay, Secretary, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Secretary Manny Bonoan po ng Department of Public Works and Highways, D P W H, ang inyo po napakinggan, six forty-six.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.